Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay November 20, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter 19, verse 41 to 44. Noong panahong iyon, nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at matanaw niya ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan. Sinabi niya, "Kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makapagdudulot sa iyo ng kapayapaan. Ngunit lingid ito ngayon sa iyong paningin, sapagkat darating ang mga araw na paliligiran ka ng kuta ng iyong mga kaaway, kukubkubin at gigipitin sa magkabi-kabila. Wawasakin ka nila at lilipulin ang mga anak mo sa loob ng iyong muog. At ni isang bato'y wala silang iiwan sa ibabaw ng kapwa bato, sapagkat hindi mo pinansin ang pagdating ng Diyos upang iligtas ka." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Habang papalapit si Jesus sa Jerusalem, bigla siyang huminto. Tumingin siya sa lungsod ng Jerusalem at nanangis o umiyak. Oo, umiyak ang Diyos. Bakit? Bakit siya umiyak? Dahil nakita niya kung ano ang mangyayari sa kanila. Nakita niya ang kaguluhan, ang pagkawasak at pagdurusa. Lahat ng ito ay dahil hindi nila kinilala ang pagdalaw ng Diyos. Hindi sila handa, hindi sila nakinig, hindi sila tumugon. At kung iisipin natin, minsan, hindi ba ganito rin tayo? Perhaps you will ask yourselves, umiiyak din ba si Jesus para sa akin? Umiiyak din ba si Jesus para sa iyo? Hindi dahil galit siya, hindi dahil gusto niya tayong parusahan. Umiiyak siya, kundi dahil ayaw niyang masaktan tayo sa mga sarili nating desisyon. Napakarami nating desisyon na iniyakan ni Jesus. Kasi yun ang hindi niya kinontrol. Binigyan niya tayo ng kalayaan. Pero tuwing mali ang desisyon natin, Umiiyak si Jesus. Kagaya ng pagkakakita ni Jesus sa Jerusalem, many times, dinadalaw tayo, binibisita tayo ng Diyos sa pamamagitan ng mga tao na nasa paligid natin. Through uncomfortable truths, through delay, through failure, through small voice saying, "Anak, tama na." Pero minsan, tulad ng Jerusalem, hindi natin pinapansin ang presensya ng Diyos. We are too busy, too stubborn, too distracted. Ang yabang-yabang natin. At ito yung mga dahilan kung bakit tayo nasasaktan. Yung ipipilit natin yung gusto natin. Pero ito yung pinakamagandang balita. Kung umiyak si Jesus sa Jerusalem, ibig sabihin, mahal niya sila. Kaya si Jesus umiiyak para sa iyo, ibig sabihin nun, mahal pa rin niya tayo. Ganyan din yung mga nagmamahal, hindi ba? Kapag ka tayo ay hindi pinapakinggan, nagkamali, tayo ay nananangis para sa mahal natin. Tayo ay umiiyak. Ngayong araw na ito, tanungin natin ang sarili natin. Saan bahagi ba ng buhay ko ako hindi nakikinig? Saan area ako paulit-ulit na nasasaktan dahil ayaw kong sumunod? Kanino ako nagpapakita ng resistance? Kay Lord ba? Sa pamilya o sa responsibilities? Kasi sa mga ito, bumibisita ang Diyos sa buhay mo. Let us pray. Panginoong Jesus, salamat dahil kahit hindi kami laging nakikinig, hindi mo kami sinusukuan. Patawarin po kami sa mga panahon na mas pinili naming sundin ang sarili naming gusto kaysa sa iyong kalooban. Bigyan mo kami ng pusong marunong makinig, mapagpakumbaba at handang tumugon. Kung may bahagi ng aming buhay na unti-unti nang nasisira dahil hindi kami sumusunod, Panginoon, tapikin mo kami. Tulungan mo kaming bumalik sa iyo. Amen.
Meron ka bang naalala ngayon na matigas ang loob, napapagod o hindi na nakikinig kay Lord? Huwag mo siyang hayaang masira tulad ng Jerusalem. I-share natin yung audio gospel na ito sa kanya. Maybe this is the visitation of God sa buhay niya at ikaw ang ginagamit niya. I-share natin ito sa ating mga kapamilya, sa ating mga classmates, sa ating mga GC. Huwag mo hayaan dumaan ang mensaheng ito na ikaw lang nakarinig. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nagpapaalala, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.